Welcome to my YouTube channel A J A M P T V, halina't tayo'y lumakbay sa mundo ng mga nobela, drama at kapangyarihan ng puso. Kabanata pito. Hindi password protected ang computer kaya walang kahirap-hirap itong nagbukas. Sobrang bilis ng tibok ng puso ni Avery. Huminga siya ng malalim at nagmamadali niyang isinaksak ang U S B drive at nag-login sa kanyang email. Pagka-login niya, wala na siyang sinayang na oras pa at sinend kaagad ang file sa classmate niya. Hindi niya rin alam kung bakit pero sobrang bilis ng lahat kaya bago pa man magtanghali ay tapos na siya. Wala nang balak pang manatili ng mas matagal si Avery sa study room, kaya dali-dali niyang pinindot ang shutdown, pero sa sobrang pagmamadali ay may isang file siyang nabuksan. Bigla siyang natigilan at nang sandaling magbukas ang file, biglang nanlaki ang kanyang mga mata sa nakita niya. Pagkalipas ng limang minuto, lumabas si Avery ng study room. Nakahinga ng maluwag si Missus Cooper at sinabi, "Oh diba? Sabi ko naman sa'yo hindi babalik si Master Elliot kaagad eh." Halo-halo ang emosyon na nararamdaman ni Avery. Pakiramdam niya ay nalaman niya na ang pinakamadilim na sekreto ni Elliot. Pero, hindi naman talaga dapat niya pinakialaman ang computer nito. May mga surveillance camera ba sa loob ng study room, Missus Cooper? Tanong ni Avery. May isa sa labas ng study room. Sagot ni Missus Cooper. Biglang namutla ang mukha ni Avery. So, siguradong malalaman niya na pumasok ako sa study room. Sabihin mo na lang sa kanya mamaya pag-uwi niya. Isa pa, wala ka pang ang ten minutes sa loob kaya sa tingin ko hindi naman siya magagalit. Pagpapanatag ni Missus Cooper. Noong oras din na yun, biglang nag-alert ang phone ni Avery, sinilip niya ito kaagad at nakita niya ang notification ng wire transfer. Sinendan siya ng classmate niya three hundred twenty dollars sa kanyang bank account. Hindi siya umasa na ganun kalaki ang ibabayad sa kanya. Dalawang oras niya lang ginawa pero three hundred twenty dollars kaagad ang kinita niya. Dahil sa perang natanggap, bigla siyang napanatag. Hangga't maaari, ayaw niya naman talaga sanang gamitin ang computer ni Elliot, at wala din siyang balak na makita kung anuman ang nakita niya. Tama, ang pinakamaganda niya talagang gawin ay ipaliwanag kay Elliot ang nangyari at magdasal ng matindi na huwag tong magalit sa kanya. Pumayag na siya sa divorce at sa oras na matapos ang lahat ng proseso, sisiguraduhin niyang hindi na sila magtatagpo ng landas kahit kailan. Kahit gaano pa man kalala ang mga sekreto nito, labas na siya doon. Pagkatapos mananghalian, nagkulong na si Avery sa guest room. Umupo siya sa vanity habang nakatitig sa kanyang flat na tiyan sa salamin. Ayaw rin naman talaga kitang mawala, baby, pero lalo lang kasing magiging mahirap ang buhay mo kapag hindi ko yun ginawa. Siguro isa na rin sa mga epekto ng pagbubuntis niya, hindi namalayan ni Avery na nakatulog na siya sa lamesa. Pero bigla siyang nagising at napatalon sa gulat nang may narinig siyang yabag ng mga paa mula sa labas ng kwarto.
At bago pa man din siya kumalma, biglang nagbukas ang pintuan. Madam, bakas sa itsura ni Missus Cooper ang sobrang takot. May ginalaw ka ba sa computer ni Master Elliot? Noong oras na yun, pakiramdam ni Avery ay malalaglag ang puso niya. Halos hindi siya makapagsalita. Na, nakauwi na ba siya? Alam niya na ba? Nanginginig sa takot si Missus Cooper na nagpatuloy, di ba sabi mo magsesend ka lang file? Ang sabi ni Master Elliot may ginalaw ka daw. Galit na galit siya at nagwawala ngayon sa study room. Hindi ko alam kung paano kita maipagtatanggol sa pagkakataon na ito, madam. Kung natatakot si Missus Cooper, triple ang takot na nararamdaman ni Avery. Sobrang bilis ng tibok ng puso niya at para bang gusto na niyang bigla na lang siyang maglaho. Isa lang ang naiisip niyang kahihinatnan niya ngayon, patay siya. Sa puntong to, baka hindi na nila kailangan pang mag-divorce dahil papatayin na siya ni Elliot. Hindi na napigilan ni Avery.